Good morning guys! Kamusta kayo? Ayun, bali dito lang tayo sa may circuit ngayon. Itatry lang natin tong bago nating addition sa pagpapadyak, ang GoPro. Kasi parang mali yata yung kabit ko. Mabigat yata sa ulo. <laughs> Mamaya ulit.
Ang bigat guys. <laughs> Uhulog sa ulo ko yung helmet. Kailangan natin reposition yung GoPro. Mabigat. Tsaka parang masyadong maalog yung camera. 9 lang kasi ito. Ewan. Mamaya ulit.
Bali ito nga guys yung kuha sa GoPro 9. Kitang kita nyo naman maalog. Insta360 Go 3 na nga ba talaga ang sagot para makakuha ng magandang videos? Ang gastos naman mag-video-video, pwede bang mag-print na lang gamit ang mga mata? At natuluyan pa nga itong bar tape ko. Ano ba yan?
Tayo guys sa may palengke, naghahanap tayo ng bulaklak ng kalabasa. Parang gusto ko nun. Mamaya ulit.
Ayun nga at naumay na ako kakabike dahil sa bigat ng ulo ko. At dahil na rin sa bar tape. Sumama na lang ako dito kay Papa sa Quiapo. Hahanap na lang ako ng bulaklak ng kalabasa dito. Gumanda na nga pala itong Plaza Miranda, no? Dati kasi marami nagtitinda rito. Halos hindi mo na makita yung simbahan. Buti ngayon malinis-linis na. Yung mga street vendors, nandun na sila sa mga gilid. At doon ko rin hahanapin ang bulaklak ng kalabasa. Sakto nga yung dating namin dito, merong misa. Nakapagdasal si Papa. Hahalik din kasi siya sa Nazareno. Pagkatapos namin dito ay hahanap na naman kami ng speaker sa may Raon. Maganda rin mag-ikot-ikot doon kasi marami nakikita. May mga salamin, ilaw, speaker, camera, at kung ano-ano pa. Depende sa street na pupuntahan mo kung ano yung tinitinda nila. Siyempre, ingatan nyo na lang yung mga gamit nyo. Baka masalisihan kayo doon. May nag-offer nga na souvenir sa akin kanina eh. Akala yata foreigner ako. Meron nga pala akong gagawing separate video tungkol sa mga kainan na binabalik-balikan namin dito sa may Raon. Abangan nyo mamaya. At ito na nga yung hinahanap-hanap ko, ang bulaklak ng kalabasa. Kaso tanghali na, bukas ko na lang lulutuin. Nilagay ko na lang muna sa baso na may tubig. Ayun lang, bye-bye!